Hello! Lunchtime! <laughs> Alas 12:20. Bigay ng Panginoon Diyos ayon sa Mateo 6:9. Ama namin, nasa langit ka. Sambahin ang ngalan mo in verse 11. Bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw. Amen! God is good all the time. Okay, kakain na po ng lunch. <laughs> Pero siyempre, gaya ng ating ginagawa, makakapakinig muna tayo ng awitin. <laughs> Ano po? Awitin patungkol sa Diyos habang ako'y po'y kumakain. Bumili po ako ng red wine. <laughs> Mura lang naman, 119 lang. Yung ganyang kalaki. <laughs> Para tuwing tanghali bago ko kakain, umiinom po ako ng isang shot. Isang ganyan lang. Yung isang ganyan, no? Basong ganyan. Okay. Pakinggan natin po si Pastor Sammy Bagkat. Tumawag ka.
Minsan ay dumarating ang mga pagsubok sa buhay mo, para bang nag-aalinlangan ka sa Panginoon.
Wala po. Bigay ng Diyos.
Nag-iisip ka kung ano ang iyong gawin, ngunit nanatili pa rin sa buhay mo. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo, may handang tutulong sa iyo na di tibay, si Yesu Kristo. Sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, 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 oh.
Walang imposible sa Panginoon. Bakit minsan kay dali nating lumimot sa Panginoon sa oras na tayo'y sa Kanya? Kapag dumarating na ang mga kagipitan sa buhay mo, saka ka pa lang tatawag sa Kanya. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mong may handang tutulong sa'yo na di tibay si Jesu Kristo. Sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, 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 oh. Walang imposible sa Panginoon. Sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, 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 oh. Walang imposible sa Panginoon. Sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, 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 walang imposible sa Panginoon. Oh, walang imposible sa Panginoon. Oh, walang imposible sa Panginoon. To God be all the glory.
So, nakapakinig tayo ng Tumawag Ka ni Pastor Sam Bagkat. Ngayon naman, ang title naman nito ay, yan muna natin, ha. Salamat, Panginoon. Yan.
Puso ko'y iyong sinisiyasat, buhay ko'y iyong alam, ang lahat kong lihim, O Yahweh, ay tiyak mo ngang nababatid. Ang lahat ng aking ginagawa sa'yo ay hindi lingid. Ang lahat kong lihim, O Yahweh, ay tiyak mo ngang nalalaman. Salamat, Panginoon, kilala mo ako.
Ang lahat ng bagay ay di lingid sa'yo. Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon. Puso ko'y iyong sinisiyasat. Buhay ko'y iyong alam. Ang lahat kong lihim, O Yahweh, ay tiyak mo ngang nababatid. Ang lahat ng aking ginagawa sa'yo ay hindi lingid. Ang lahat kong lihim, O Yahweh, ay tiyak mo ngang nalalaman. Salamat, Panginoon, kilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay di lingid sa'yo. Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat, Panginoon, kilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay di lingid sa'yo. Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat, Panginoon, kilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay lilingid sa'yo. Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat, Panginoon, kilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay lilingid sa'yo. Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon.
Amen. So hanggang dito na lamang, ano? Like and share and like, like. Kaibigan. Sige po. Bye-bye. Yung kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all. Bye-bye.